Sobrang naaawa ko kay Cutie Pie. Kasi ilang linggo na niyang iniinda yung U T I niya. Nakakalungkot lang kasi nagpunta kami dito para mag-bonding. Pero di ko siya maramdaman. Feeling ko ang cold na niya sa akin. Oh, saan ka na naman pupunta?
Diyan lang. Laro.
Anong dyan lang?
Diyan lang. Bababa. Tama ka?
Dito ka lang, di man lang tayo nakapag-picture parehas. Tapos di man lang tayo nakapag-TikTok.
Di, diyan lang. Bababa. Mamaya na, mamaya. Bababa muna ako.
Oo nga. Wala kayong
Ah.
Wala tayong bonding.
ano, no?
Di, bababa na saglit.
Kasi lagi ka na lang nasa labas.
Tataas din agad ako. Tataas nga rin agad ako.
Lagi mo na lang akong iniiwan dito.
Wala kayong, wala kayong bonding dalawa.
Naman, sasaglit lang ako sa baba. Saglit lang, babalik din agad ako, ha?
Wala kang pakialam sa akin?
Mamaya na lang.
Ang bilis mo naman umalis.
Ma mam mamaya na lang.
Ano ba?
Mamaya na lang.
Sige, pag lumabas ka dyan, tapos na tayo.
Check mo nga kung saan pupunta yun. Hindi talaga kayo nagbo-bonding, no? Wala kayong picture kahit di kayo nag-a-upload.
Anong gagawin ko, te? Lagi siyang wala.
Di ka man lang inaano kung nagugutom kayo. Hindi kayo nagmi-me time dyan, oh. Bebe time.
Lagi nga siyang wala, te. Ayaw niya makipag-bonding sa akin. Ano gagawin ko?
Mm.
Tsaka tinaawa kasi ako sa kanya. Kasi parang, parang siyang may U T I. Parang siyang may U T I.
Ha? Ano?
Parang siyang may U T I. Kasi sumasakit yung ulo niya eh. Yung pag tuwing umiihi siya palagi.
Yung parang binabalisaw-saw?
Oo.
Ay, alam ko yan. Hindi yan U T I.
Ano?
Tulo yan.
Panay kasi siya ano eh, kape sa timog eh, kaya yan eh.
Ay, hindi. Hindi ako naniniwala. Masakit yung ganito? Hirap umihi?
Oo.
Tulo yan. Maniwala ka sa akin. Hindi yan U T I. Alam ko yung U T I, te. Ba't di kayo nagpa-check up?
Ayaw niya eh.
Eh, bakit pa? Paano magagamot yun? I smell something fishy. I think it's Nana. It's the color yellow. It's igit-igit in the breath. Hindi. Hindi ako naniniwalang U T I yan. Hoy, tulo yan. Alam ko yung U T I. Nagka-U T I na si Merck. Lorenz, tulo pa more! Hey! Baby, sorry, sorry, sorry. Yung totoo, nahihirapan ba siya umihi?
Oo, te.
Hindi yan, hindi yan tulo lang. Maniwala ka sa akin. Kung ako sa'yo, ipa-check up mo yan. Magkikemi kayo, tas may, tu-, may tulo. Ay, mahirap. Ay, ayoko na lang mag-talk.
Eh, matagal na rin kaming walang kemete kasi ang lagi siyang busy, lagi siyang wala.
O yun nga, hindi mo alam mo saan niya nakuha yun. Alam mo naman yun, nabababae yun. Pinatulan mo pa kasi, kulit mo. Sinabihan kayo nung una. O anong gagawin natin? Basta ako tuluyan, yan yung mga senyales niyan. Sure ako niyan. Yung masakit yung ganito pag naglalakad, tas mga ganun-ganon. Sure ako dyan.
Wala ka sa akin. Tulo talaga yan.
Sino may tulo?
Grabe ka naman sa tulong. Hindi pa naman sure kasi parang may U T I lang siya.
Hindi, parang na-overheard ko kasi. Ha?
Parang
Ay! O, sige, sabi mo sa akin. Di ba kapag masakit yung ganito, tapos binabalisaw-saw, tulo yun? Yung mahirap maglakad, yung may parang may iniindang ganun.
Uy, oo, hindi. Di ba nire-reason niya lang na balisaw-saw?
Ako sure ako tulo dun. Alam mo may napapanood ako dyan, timplahan mo ng ano yan.
Oo.
Ng Tide na may ano, ewan ko kung totoo yun.
Tide powder, oo. Yung mga ganun daw.
Yun daw yun eh. Pero mas okay kung antibiotic.
Hindi, mas okay talaga ipa, if, ipa-check up para malaman kung tulo rin talaga or
pero
Pero nakakaya yun, bibili ka dun.
baka y-
Meron po ba kayo anti- antibiotic? Kasi hihingin ka ng resi- anong ano nun eh.
reseta,
Reseta nun para saan po sa may tulo. Ang ibibigay sa'yo ng pinakamataas na ano.
antibiotic.
O, tignan mo, naiiyak ka na naman.
ano, nasasaktan kasi ako kasi ganyan sinasabi niyo. Ang gawa naman namin.
Wala, si iyak to. Te, totoo.
Hindi, the best talaga niyan ipa-check up niya para malaman kung ano talaga yung problema. Kasi baka mamaya hindi naman din tulo, di ba?
Hindi, ako naniniwala akong tulo yan.
Grabe naman.
Hindi.
Wala kang alam.
Tignan natin. Hindi, basta yun talaga yung mapapayo ko, the best.
Lag Laging gabi umaalis, di nga gumugora sa'yo eh.
Sabi niya nga, nagkakape siya sa tingin palagi.
O, pwede rin yun, sintomas sa U T I pagka mahilig masyado sa mga soft drinks or coffee, di ba? Parang, ayun yung nagko-cause.
Bahala kayo. Basta ako, alam ko sa sarili ko kung ano yung U T I sa tulo. Kasi yung U T I, hindi ko man yan na-experience. Alam ko kaka-soft drinks yan, kaka-sweets. Basta, hindi, te, you, you, dapat yung U T I nagpapahinga yan. Ba't siya aalis? Di ba niya nilalakad-lakad sa labas?
Di ba? Nagtanong na rin siya sa mga, like, kalamark, di ba?
Ewan ko lang.
Di, siyempre, ayaw niya na rin siguro ikwento kay Dimple para baka makadagdag pa sa problema nila.
Ayaw niyang aminin na to.
Observation ko lang naman. Ayoko naman din makisawsaw.
Ayaw niyang aminin na tutulo yun. Ayaw niya lang aminin. Nahihirapan lang siya. Feeling ko talaga, ay, ay Diyos ko dahil, mahirap yan. Ayoko ng ganyan. Ang baho pa man din daw nun.
Grabe naman kayo, te.
Tangis ikaw ang grabe, isipin mo yung sarili mo, hindi yun.
Kailan pa daw ba yun? Eh, huwag ka na umiyak.
Tagal na.
Kawawa naman si Dimple. Ano yun? Pag-usapan nyo na lang para malaman nyo rin kung ano yun.
Kaya ang likot mo naman.
Hmm.
Ano ba nang ingay mo naman? Pang ilang ano mo na, ihi mo na yung pang twenty mo flush mo na yun.
Hmm. Lima lang. Puta ng T V ko.
Lorenz, tulo now, C R later. Kada two minutes, C R ka ng C R eh. Gina Puro ka flash, times twenty na ata yan. Flash ka naman ng flash. Ang ingay na andito.
Ano pang...
Ma'am, may silencer naman yun ah.
Taki ng tulo to.
Ang ulo.
Pang isang daang flush mo na yun ah.
Di lang.
Kayo nakapaihi ng ihi ah.
Be! Ano ba? Bakit ba reklamo ng reklamo? Makokontrol ko ba yung balisawsaw ko? Eh kung balisawsawin ko kaya ang mukha mo?
Ano ba nangyari sa'yo?
Makatulog.
Binabalisawsaw ata ako.
Doon ka na nga lang matulog sa C R. Sarado mo yung pintuan doon.
Doon ka na tumira, gusto mo?
Oh, ba't kinakalboy mo yun?
Ang kanina pa inaantok ko eh.
Hindi na balisaw-saw yan. Tulo na yan.
Oh, boy, ikaw. Oh.
Ihi ka ng ihi.
Ayoko na magkape.
Painumin mo ng tubig yan. Baka sakit na yan.
Inom ka ng tubig para ano, hindi ka malibali sa uso.
Oh, hindi mo makukuha.
Kanina ka pa eh, eh, flash ka ng flash.
Ano ba nangyari dyan?
Alam mo may kasama tayo dito matulog. Nakakahiya, ano?
Puta, sino ba yung nagbukas?
Oo, oh, nantok pa ako.
Ba't ka ba ihi ng ihi?
Nabalisaw-saw nga.
Yung balisaw-saw.
Ito.
Baka may tulo ka na ah.
No, mas mukha ka pa may tulo sa akin eh.
Wow ah. Ikaw ito ng bababae.
Uy.
Ay, ito pala. Oh.
Hmm, lalo ko maiihi dyan eh.
Masakit dito mo, no?
Ha?
Dito banda?
Hindi. Sa baba pa.
Eh, ba't parang iba-iba yung lakad mo?
<laughs> Tangina, bakat-bakat yan. <laughs> Ha?
Ba't ganun ka maglakad?
Eh, maiihi nga ako eh.
Pa-check up mo na yan. Iba na, baka iba na yan.
Naupuan lang mainit.